Magandang araw, kaibigan. Alam mo ba na ang Biblia ay mayroong payo sa atin na tayo maging mapagpigil at mangagpuyat? Dahil ang ating kalabang dyablo ay katulad ng leyong umuungal na pagala-gala at humahanap ng kanyang masisila. At ito ay makikita sa First Peter chapter five verse eight. Ang sabi dito ay, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mangagpuyat, ang inyong kalaban na dyablo na gaya ng leyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Kaibigan, kaya dapat maging maingat po tayo, maging mapagpigil, dahil ang kalaban po nating dyablo ay para siyang leon na umuungal at anytime kapag ikaw ay uh, nakita po niya, anytime maaari kanyang sakmalin at maaari kanyang lapain. Pero siyempre hindi literal na sasakmalin at lalapangin, kundi ikaw ay kanyang tutuksohin, kaibigan. Kapag ikaw ay mahina, ikaw ay kanyang tutuksohin. Dahil alam niyo naman po na ang mga tinutukso ng kaaway ay ang mga taong nanghihina, lalong-lalo na sa kanilang pananampalataya. Kaya kaibigan, ikaw ay maging mapagpigil at mangagpuyat at laging magdasal upang layuan ka ng dyablo.